Ito guys, may nakuha na naman ako na airfryer sa baba. Ito siya, oh. Ayan. Tsaka malinis pa siya guys. Tingnan niyo. Mas malinis pa dun sa ano namin, sa, sa airfryer namin. Tapos alam nyo guys, meron pa siyang ano, tingnan nyo naman. May ano talaga siya, meron siyang kanto. Yung sa amin wala. Ayan. Tapos ito din ay sa kanila din yan. I-check natin guys kung mag-aano siya. Kung okay ba siya mag-andar. Lagyan natin ng tinapay dyan. Tapos, ayun, i-on nga natin. Ayun. Ayun, ayun. Tapos, uh, paano to? Ayan, ganyan lang. one hundred o one hundred fifty. Toast lang natin ang bread, one hundred fifty. Tapos time. Wala, thirty minutes. Ano lang. Saglit lang. five, five minutes. five minutes. Oh. Ayos ah. Digital pala to. Yung sa amin ay ano, dipihit lang. Hindi yata mainit yung one fifty. Ayan, may ano siya guys, oh. Ayan. Yung mga ano niya. Ayan. Check nga natin kung mainit. Uy, mainit naman eh. Mainit, mainit siya, mainit. Kasi one, one fifty lang yung nakaset.
Temperature. Hindi na pala maano siya. Hindi na pala siya ma- ma-change yung temperature. Oh, mag-continue siya. Tsaka tingnan nyo guys, malinis pa siya oh. Ayan oh, malinis pa. Yung sa amin nga na ginagamit dito ay ano na eh, ang pangit na. Mapangit, ang luma-luma na talaga. Tsaka yung dipihit, yung pinipihit lang namin yung ano, tapos yung sira, yung kanyang pihitan pa ng time, yung sa timer pa niya ay ano na, sira na. Tinutus, tinutuslok ko siya ng ano, yung, yung knife baga ng bread knife para i- i-adjust lang yung kanyang ano, i-adjust yung kanyang timer. Tapos ganun din yung sa ano niya, yung sa temperature niya, dipihit din yun. three minutes. Ang galing niya, oh. Digital pala siya, oh. Pero naaamoy ko yung ano, yung tinapay. Pero yung nakaset niya na, yung sinet ko siya na ano, temperature, parang mababa nga yun para pang toast ng ano, pang toast ng bread. Kasi tingnan nyo guys dito, oh. Yung sa french fries nga, two hundred. Sa cake, one hundred eighty. Sa chicken wings, two hundred. Sa hipon, one eighty. Tapos sa one eighty din sa isda. Sa steak, one eighty. Ayan siya. May mga timer-timer na din dyan siyang nakalagay, oh. Para guide pag nag-ano ka, pag nag-air fryer ka. Ayan siya. Okay ah. two minutes. Hindi siya magto-toast. Pakiramdam ko parang hindi siya magto-toast kasi mababa lang yung ano, mababa lang yung ano ko, oh, temperature. Ay ang cake niya ay one hundred eighty. So expected na natin na hindi siya magto mag ano mag mag uh, brown yung ano niya. Pero nung binuksan ko at nang tinignan ko kung mainit, na, mainit siya eh. Ayan, mainit. Mm, mainit.
Antayin natin. Pero para matagal yung one, ah, yung five minutes. Siguro, ano, thirty seconds, ah, one minute lang. Siguro one minute lang para sa one hundred eighty degrees. Diba? O matatapos na siya. Matatapos na. five minutes. Dapat, ang tagal nga ng sinet ko. Hala, bakit hindi nag... Ayun, zero na siya. Hindi siya nag, ano, nagtunog. Ayun. Okay na. Oh, ganyan nga siya, guys. Nag-brown din naman siya, di ba? Ayan siya. Oh, crispy. Crispy siya. Oh, crispy, oh. Ang crispy niya. Ayan. So, okay siya. Okay, okay. Ayan siya, oh. Ang crispy niya, oh. Ang crispy niya, guys. Ang sarap nito pag may butter. Ayan. So, okay, okay, okay.